Ganda oh. Dito lang sa daan. Kasi ano mo lang, i-focus mo lang sa kalsada, huwag na sa baka nakaganyan lang, yung parang camera ko lang naka-GoPro.
Grabe mga travel, ang ganda talaga ng view dito sa dinadaanan namin. First time kong dumaan dito kasi nung nag-aaral pa ako, wala pa tong kalsada dito. Kaya ngayon, nakita ko kasi na may daanan daw dito. Nagtatanong kami bago kami lumiko dito. Ayun, sinubukan namin dumaan. Ang ganda pala ng paligid pero maliit lang yung daan. Kasya lang yung isang sasakyan. Pag magkasalubungan, medyo hirap yung mga magkakasalubong na sasakyan. Napakadelikado rin kung magpabilis ka kasi yung bangin agad sa gilid.
Naka-stabilize na.
Yan, tingnan nyo naman yung daan, no? Grabe ka kipot. Tapos
Hello guys, dito tayo ngayon sa kalsada ng Tananyas. Grabe. Ganda ng view oh. Ganda ng view pero liblib. Oh, bangin. Nakakatakot yung daan mga ka-travel. Nasa bangin pero maganda. Ayun oh. Grabe yung ganda. <laughs> Eh, video mo rin konti dito. Focus mo kalsada. Ah. Grabe. Ang ganda. Ganda oh. Ah, malapit na.
Umakyat kami kahapon dito eh, bebe. Ng bebe ko.
Dito?
Oo, hanggang dito lang. Hanggang dyan lang banda. Ayun na, ayan sa atin oh. Hoy, si Daya to ah. Ay, hindi pala. Akala ko si Boy na. Yung sinakyan natin. Orange na pala ang van nila.
Blue?
Oh, tingnan mo yung motor na. Oh. Akyat na yan dyan oh.
Ay,
Oh, di ba? Mas maganda siguro dyan. Taas. Grabe na. Ayun na nga mga travel. Nandito na tayo sa Magsico. Magsico, San Fernando, Cebu. Oh. Tingnan mo yung mga gobyerno, di ba? Ang kukunti-kunti na lang yung kalsada, hindi pa tinapos. Ito pa yung pinakamahirap na part dito. Ito pa yung hindi tinapos, di ba? Parang isang kalokohan. <laughs> Yan pa yung paahon na paahon, yan pa yung hindi tinatapos. Tingnan mo nga. Tingnan nyo, oh. Oh, ito yung napakatarik talaga ng part dito. Ito pa yung hindi tinapos. Grabe, di ba? Grabe, di ba? Ah. Yan. Lapit tayo. At yun na nga mga ka-travel, may dala tayong itlog.
may tao sa likod.
Tapos naabutan tayo ng ulan. Tapos yung service natin. Kasi wala tayong masilungan. Kaya yun, malakas ng ulan. Wala tayong magagawa kundi sumilong. Kasi kung diretso tayo, yung tray ng itlog, maglulusaw naman, wala na. Kaya wala tayong magawa. Sumisilong tayo. Ayun o, yung service natin. Yan, kawawa yung service natin, mababasa. Lakas ng ulan.